So good morning mga kaawa, no? So ngayon is uh, ituturo natin, no, kung paano nga ba maglagay ng anesthesia. So, meron po kasing nagtanong kung paano daw eh paano magtusok ng anesthesia. So ngayon ipapakita natin, no? Anesthesia kung paano. Paano daw iturok, mag-apply ng anesthesia sa balat ng ari, no? So ngayon is turo natin, no? Didemo natin paano nga ba maglagay ng anesthesia, no? So basic lang naman po maglagay ng anesthesia, no? So ayan, no, sa mga gusto magpalagay pala, so mamaya natin ano, papalagay, no? So yan po yung anesthesia, no? Ito yung ating karayom. So paano nga ba mag-apply ng anesthesia sa balat ng ating ari pag maglagay tayo ng ating mga agimat, no? So ganito lang, no? So hindi ko na to pasisip, hindi ko na to tatanggalin yung karayom. So tanggalin natin yung karayom. So ganyan lang. Pag maglalagay ka ng anesthesia, ang bilhin yung karayom is pinakamaliit lang na karayom, no? Para kahit po maliit lang yung pag maliit ang karayom ang gamit nyo is hindi po dudugo, no? Pag malaki po kasi karayom is may posibilidad po siya na dumugo kasi malaking karayom, no? So ganito lang pag-apply, no? So ito, tuturok nyo lang tong karayom dito sa guma na yan, tutusok lang yan, tapos tuwad mo siyempre, tapos hila. Dahan-dahan lang na hila, kahit point five lang ang ilagay mo or point four, okay na yan, gagana na yan. Epektibo na yan. Pagkahila, pagkakuha mo nakatuwad, so nandito yung anesthesia, no? So kailangan eh, eh pasirit mo ng konti, pisilin mo sana may lumabas kasi para yung hangin is labas, wala siyang hangin na para tinurok mo sa balat is wala pong hangin doon na mailagay, no? So ganun lang, kunting pihit, lalabas na po yung ibang anesthesia na. Tapos para pag in-inject nyo siya sa balat is hindi na po siya, walang hangin po siya. So paano naman po mag-apply sa balat na sa anesthesia na paglalagay ng ating agimat? So gagawin nyo po is, mara ito po yung iyong ito yung ari. So pipisilin nyo sa kanang kamay nyo. Ganyan na, oh. Hindi po na, <laughs> sabi kasi ng isa, paano po ba sir maglagay ng ano, ituturok po ba dun sa may laman, itutusok ng ganon? Hindi po. Gagawin po natin is pipisilin po natin yung balat. Hindi po natin pwede tamaan yung laman. So ang Kasi ang tatagusin lang naman natin dito is yung balat lang, no? Ang lalagyan din naman yung laman. So, ibig sabihin, yung balat lang din po yung ating lalagyan ng anesthesia, hindi po yung laman ang tutusukin. Ganyan lang. Pihitin nyo sa kanang kamay nyo, di ba nakaganyan na yung balat? Yan. Kung dito lalagyan, ganyan din ang pag ano, dyan ilalagay anesthesia. So, dyan ka rin tuturok. Pipisilin mo yung balat ng ari. Alam niya na bukol na yan. Yan yung ugat. Ayun, ayun pala yung balat, sorry. Tapos, di ba, naha, naha, nahatak nyo na yung balat sa taas. Naipit nyo na nang, dapat nakaalalay kayo sa kaliwang kamay. Iniipit nyo ng ganon. Nakaganon, di ba? Yan, nakaganyan yung balat. Aray. Natusok tuloy ako. So, ganyan, no? Nakaganyan yung balat, oh. Hihilain nyo ng ganon, no? Kunwari, ito yung balat. Ganyan, nakaganyan. So, dito nyo tutusukin. Huwag po pababa. Pa-straight lang po ng balat. Doon, sa balat lang mismo. Bale, kung itong balat na nahila nyo na, nasa taas na, di ba, naipit nyo na. So, ipitin nyo, tapos pahiga lang po ang tusok, no? Pag ganon, hindi po pababa, hindi po palaman. Pa-straight lang po. Kumbaga kung saan nakaano yung balat, nakaganyan, nakaipit, so doon nyo lang siya itutusok. Pa-straight lang doon sa balat. Hindi po pwede pababa, ah. Kung patagilid yung ano nyo, is patagilid na ganyan. So, tagilid din yung ano nyo, tusok, hindi po pababa. Lagi po siyang pataas, no, yung ganon. Tusok nyo dito, kunwari ito yung balat. Ayan. Naipit nyo yung balat. So, ganyan lang. Ayan, no. Pataas lang, ha? Hindi po pwedeng pailalim. Tatamaan yung laman. Kung saan lang yung balat tatagusin, doon po kayo, ano, yung pipihitin nyo para sigurado na yung balat hindi po matatamaan, no? So, yan po, ano, mga kaawa, no? So, ganun lang po ang pag, ano, ng anesthesia, no? So, hindi po pababa ang tusok. Kung maaari mo, pag gano'n mo doon, aabutin ang laman po noon. Dapat, hahatakin mo ang balat, patagilid din ang, tag ang tusok doon sa balat para hindi po matamaan ang laman at hindi po malagyan yung laman. Ang balat lang naman po ang ating lalagyan, hindi po may laman. So, sana nakatulong sa nagtanong. Yan, dinemo ko na kung paano maglagay ng anesthesia, no? So, ayan. Yan ang gawin mo. Hindi, hindi po ano na pagka ano is pababa ang tusok, hindi. Pag ganun lang po, pahiga. Pagkapisil ng balat, patagilid lang din, ganun ang tusok. So, yan. Pag tumusok kayo, kahit wala po yung pinlis, pisilin nyo lang yung balat, tapos sabay tusok, wala na po yung mararamdaman ng lalagyan nyo ng tutukan ng anesthesia. So, ganun lang po kadali ng mga kaawa, no? So, sana nakatulong sa nagtanong, no? So, magandang umaga sa atin lahat. Ay, sunod lang muna pala.
Yan, sa mga gusto pong magpalagay, so ito pa rin tayo. So mamaya meron po tayo pupunta dito na magpapalagay ulit, no. So lagi po naman nakaready ang ating mga panglagay, no. Nakababad po lagi ito sa alcohol, kumbaga na-sterilize na to. Tapos naibabad na rin sa alcohol lagi ito, na-sterilize tapos nakababad po yan ng alcohol, no. Yan, kaya safety at wala pong infeksyon. Kasi pag naglagay naman po ako, bago ko to, bago ko tahiin is binubudburan ko muna siya na, eh, nililinisan ko po muna siya ng agua oxinada para huminto ang dugo. Tapos sabay budburan ko ng amoxicillin sa loob ng mga sugat bago ko po tahiin. Tapos betadine na po yun, no, para mabilis maghilom. So ayun lang po sa mga gusto magpalagay. So marami tayong bakante dito na panlagay, no. So ayan, P M lang or text or tawag sa aking number na zero nine two eight, two two zero two, seven five nine po, no. Ulitin natin yung number natin, contact sa mga gusto magpalagay. Uh, pinless po ang paglalagay natin, no. Uh, wala pong sakit na nararamdaman, pinless po tayo. zero nine two eight, two two zero two, seven five nine po. Ayan na po, no. So marami tayong dito mga available na panlagay pa, kaya kumbaga nakahanda na to. Kung sakali mga may papalagay is naka-ready po, no. So ngayon ulit umaga is meron pupunta, no, taga Makati siya. So magpapalagay ulit na, papalagay siya ng agimat, no, nung nakaraan. Nung linggo is dalawa silang pumunta dito, no. So ayan, nalagyan din naman natin, no, sila. Pagkatatlo-tatlo ang pinalagay nila, no. Dalawa sa baba, isa sa may tinulian. So ayan. Pero yung isa, babalik pa ata sila. Uh, sabi niya pagkalunas ng tatlo is palalagyan pa niya yung kaliwa at kanan, tag-iisa. So ayan. So ayan po, no. P M tayo, no. Ayan, marami po tayo. Nakababad po yan, naka-sterilize yan, nakababad sa alcohol. So wala kayong pangangamba, safety po tayo na hindi po may infection. So ating anesthesia is marami pa po yan, no. So kung maubos man to is meron pa ako doon limang ten milliliters na anesthesia. So matagal pa to kasi marami pa to. So marami pang malalagyan yan. So kumpleto tayo. So may betadine. Meron tayong mga ointment na pang painless. Ayan. So ayan. So yung ating pangtahi naman, meron tayong pangtahi, no. Ayan. Ating pangtahi naman ito, no. Ayan, tatahiin natin para maganda. So depende pa rin sa ano, sa inyo kung gusto nyo patahi o hindi, pero pwede naman tahiin, pwede rin hindi, pero maganda rin tatahi na lang natin para sigurado. Saka mabilis po siya naghihilom. Alcohol. So Mga ating karayom. So ito mga gamit natin ito kasi dinemo lang naman natin, hindi pa naman ito nagagamit. So pag nagamit na is natapon ko na po yan, hindi na pwede yung gamitin. Gunting. So complete tayo, no? So ayan. Sa mga gusto magpalagay, P M lang tayo, no? Uh, location natin is uh, Barangay Tandang Sora po, no? Uh, Mindanao Avenue, no? So P M tayo yung mga malalapit. Sa mga malalayo naman, no? Uh, pwede kayo na maglagay sa sarili nyo, pero dapat mas maganda po kung may anesthesia po. Bili kayo sa mga lugar nyo. So mayroon kasi mga probinsya na hindi na kailangan bumili ng resita. Pero ngayon sa amin is mahigpit na po, hindi na po basta-basta nakakabili. So try nyo na lang kung makabili kayo ng anesthesia. Pero ang iba talaga ayaw magbenta, kailangan ng reseta na, mahigpit sila. Sa malalayo yun. Uh, sabi nila kaya kahit walang anesthesia. Kaya naman, kaya lang po masakit po talaga. Isipin nyo, tatagusin yung balat nyo ng toothbrush na walang talim, matulis lang. Masakit po yun, pupunitin lang yun, hindi. <laughs> Sa masakit po yun. Sabi pa na iba, gin lang daw ang katapat. Oh, kahit sampung gin, twenty, mararamdaman nyo pa rin ang sakit. <laughs> Eh, kung meron naman kayong budget, di ba, bakit, bakit nyo pa kailangan pahirapan sarili nyo? Bakit nyo kailangan magtiis ng sakit? So, dati ganun din ako. So, masakit nga talaga. Kasi naglagay ako ng walang anesthesia, masakit. Pero nung trabaho na ako ng clinic, three years ako nagwardiya kasi ang trabaho ng clinic is nagtutuli yung mga doktor dong may pinlis. At ang iba naglalagay din sila ng bulitas. Pero mahal sa kanila. Hindi ako nagkakamali, three thousand ang isang ano, isang bulitas kasi inuopera sa kanila eh. Sa atin di po inuopera, no? Baga tatagusin lang natin yung balat, sabay kabit na, linis, lagay na agua oksinada, lagay ng amoxicillin ng sugat bago tahiin, tapos lagay ng betadine para mabilis maghilom. So yan lang po. Maraming salamat mga kaawan at God bless sa atin lahat. Ingat po tayong lahat. Bye bye.